Audio Jungle. Audio Jungle.
Muling naging tampok sa social media ang isyu tungkol sa di umano'y hiwalayan nina Kyline Alcantara at Kobe Paras, na sinasabing sanhi ng isang third party. Ang balitang ito ay lumabas kasunod ng mga pahayag ni Benjie Paras, ama ni Kobe, na nagsabing magkasama pa rin ang dalawa. Gayunpaman, may mga netizens na nagbahagi ng impormasyon na nagsasabing may babaeng may asawa na umano ang naging dahilan ng kanilang breakup. Ayon sa ilang fans ni Kyline, isang babaeng may asawa na ang naging sanhi ng paghihiwalay nila ni Kobe. Inilarawan nila ang babaeng ito bilang maganda at sexy, at may dalawang taon nang nagsasama sila ng kanyang asawa. Ipinahayag nila na nagkakilala sina Kobe at ang babaeng ito sa opening ng Bando Bar, kung saan isa si Kobe sa mga part owner. Dagdag pa nila, nabasa raw ni Kyline ang palitan ng mensahe sa pagitan ni Kobe at ng babaeng ito, na naging dahilan umano ng kanilang breakup. Sa kabila ng mga kumakalat na balita, hindi pa nagbibigay ng pahayag sina Kobe at Kyline ukol sa isyong ito. Wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa kanilang panig kung totoo ba ang mga allegations na ito. Ang mga pahayag na ito ay nananatiling mga chismis hangga't walang opisyal na pahayag mula sa mga sangkot. Samantala, noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, inamin ni Kobe sa isang interview na sila ni Kyline ay magkasama. Sinabi niyang si Kyline ang kanyang biggest crush at sila ay nagde-date. Gayunpaman, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Kyline ukol dito, kaya't hindi pa malinaw kung ano ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa ngayon, ang mga isyong ito ay patuloy na pinag-uusapan sa social media, ngunit nananatiling walang opisyal na pahayag mula sa mga sangkot. Ang mga impormasyon ay nagmumula lamang sa mga netizens at hindi pa napatunayan ang kanilang mga alegasyon. Kaya't hinihintay pa rin ng marami ang opisyal na pahayag mula kina Kobe at Kyline upang malinawan ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?